What's up, Ramillorenzg nagbabalik and we are here para ipakita yung update sa lugar ng Deca Homes, Meycauayan, Bulacan. Flood free po ito inside subdivision. Kaya kung ikaw yung taong naghahanap ng hindi binabaha dito sa Bulacan area, ito ang para sa'yo. Gusto mo ba?
Gusto ko yan!
So, ito po yung mga 52 square meter lot natin. Yan po yung may mga garahe. Yan yung luwang niya. Kasya po dyan kahit van. Tapos, ikaw na po bahala magpadugtong ng harap, katulad ng mga yan. Yan po yung mga pinagawa nila. Ayan po yung mga 52 square meter natin. Yan, and according sa mga tao dito, tahimik dito. Walang magulo rito sa lugar na to. Kaya okay na okay talaga dito, guys. Dito naman sa kabilang banda, ito naman po yung mga 40 square meter natin. Yan, kasya lang po dyan is yung mga single na motor. Then, sa kabila naman is yung amenities natin, basketball court, swimming pool, clubhouse, tsaka playground. Tapos nga pala sa labas nga pala guys, ang daming mga nagbebenta ng ginto dito. Kaya sa mga mahilig sa ginto, ang mumura ng ginto dito sa Meycauayan, Bulacan. So upon turnover guys, bibigyan nila kayo ng free will para ipa-customize yung itsura ng bahay nyo nang naaayon sa gusto nyo. Hindi kagaya sa ibang subdivision na meron kayong kailangan ganitong kulay, kailangan ganito lang itsura nyo, parang uniform. Pero dito hindi. You have a free will. Kayo bahala kung i-extend nyo. And uulitin ko guys, hindi binaha yung loob ng subdivision na to kahit gaano kalakas yung mga dumaan na bagyo ng nakaraan. Pag binaha to guys, grabe, lubog na yung buong Meycauayan sa labas, sa highway.
Ang galing!
Mga natitira pa ditong inner unit. So yung end unit natin and corner natin, unfortunately wala na. Pero marami pa tayo ditong inner unit. Again, ito yung 52 square meter natin. Bago nila i-turn over yan, lilinisin nila kahit anong kalat sa harapan nyo. Kaya kung interested ka dito guys, ito nga pala yung buyer's list of requirements. Kailangan nyo itong kumpletuhin bago kayo magpa-reserve ng unit dito sa Deca Homes, Meycauayan, Bulacan. Then after nito, pagka-kumpleto nyo na guys, tawagan nyo agad ako para ma-schedule natin yung tripping nyo dito sa site na to. Free tripping tayo guys, doon tayo magkikita sa SM City Marilao. Pwede nyo akong kontakin via Messenger, Viber, WhatsApp, or SMS 0908-6738942. Ramillorenzg Galicia. Then ito, amenities din tong ginagawa to. Ongoing to, ginagawang amenities. Yung basketball court, swimming pool, clubhouse, and playground. So ayun, para hindi kayo mahirapan kasi hindi, kung dito kayo nakatira, ito na yung pupunta sa amenities na to. No? Hindi kagaya sa ibang subdivision, <laughs> isa lang yung amenities, tapos napakalaki ng lugar. Pero dito guys, yung amenities nila, hiwa-hiwalay kung saan kayo malapit, hindi kayo mahihirapan. Ito guys, yung mga ginagawa nilang bagong unit, available pa to. So hanggang dito lang tayo guys, hindi pa tayo pwede pumasok doon. So hanggang dito na lang tong vlog na to. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin. And once again, Ramillorenzg. Kung gusto niyo magpa-reserve guys, tawagan niyo lang ulit ako via Messenger, Viber, WhatsApp, or SMS 0908-6738942. Until next time na naman guys, peace yo!
When I see you again.